Gandang hapon, tropa. Tutuloy ko na yung ginagawa ko kahapon, ha. Hindi ko natuloy eh. Ito, pailawin ko to, ha. Pailawin ko to. Hindi to umiilaw, ha. Papailawin ko, ha. Titignan niya, tignan mabuti. Pailawin ko to, ha. Papailawin ko, ha. Hindi umiilaw yan, ha. Hindi umiilaw. Dito ko pailawin. Dito ko isasaksak para umilaw to. Tingnan nyo mabuti, ha. Ito yung kahapon, di ko lang tinuloy, eh. Ito, oh, gagawin ko na, ha. Suporta naman sa ano ko, video ko. Subscribe na lang, mga tropa. Thank you, thank you.
Uy, tulungan mo sila Marvin doon! Magbaklas ng kamay ka.
Uh, tropa, itutuloy ko na. Kasi, uh, subscribe naman yung video ko. Pasuporta naman po. Thank you. Salamat po. Ito, ah. Ito, hindi umiilaw to. Papailawin ko ta. Papailawin ko na to ngayon. Ito, yan o. Ayan o, may ano na. Ito, nilagyan ko na. Papailawin ko to, ha. Papailawin ko. Hindi umiilaw yan. Papailawin ko. Tingnan nyo, ha. Ayan o. Ayan, ayan ka na, ha. Oh. Ayan, ayan. Oh. Diba? Ayan o, umiilaw na o. Diba? Ayan, mabuti, umiilaw na. Diba kanina wala? Basta ko lang dito yan o. Battery. Umiilaw na siya o. Ayan, mabuti o. <laughs> Ayan, mabuti ha. O, diba? Galing ko, ano? Ha? Eh, tinap ko lang sa battery. Nagkailaw na oh. Diba? Ayan, oh, ano nangyari? Umilaw na oh. Tanggalin ko ulit yan ha. Oh. Wala nang ilaw. Diba? Salamat mga tropa. Thank you.